Narito na ang MidJourney V seven Omni Consistency, ten x mas madali na ang consistent characters. Nasolusyonan na ba ng MidJourney ang problema sa consistency ng character? Inilabas na nila ang matagal nang inaabangang Omni Reference feature. At kasabay nito, pinalitan na nila ang dati nilang character reference parameter. Ang Omni Reference ay pinakamainam ipaliwanag bilang isang sistema na nagsasabing ilagay mo ito sa imahe ko. Gumagana ito para sa mga karakter, bagay, sasakyan, o mga nilalang na hindi tao. Dapat din itong gumana para sa personalization, stylization, mga style reference at mood board na susubukan natin sa ilang saglit. Isang hakbang ba ito pasulong para sa mga consistent na karakter? Tuklasin natin. Para magamit ang Omni Consistency, siguraduhin na napili mo ang version seven sa iyong mga setting. Para sa test na ito, gagamitin ko muna ang Style Raw at pansamantala kong papatayin ang personalization ko. Para magamit ang Omni Consistency, kailangan mo lang mag-upload ng isang imahe at i-drag at i-drop ito sa bagong Omni Reference section sa kanang bahagi. Sa tingin ko, pinakamainam na paraan para subukan ang feature na ito ay gamit ang sarili kong larawan. In-upload ko na ang larawan ko at i-drag and drop ko ito sa Omni Reference section. Sige, ngayon subukan kong ilagay ang sarili ko sa isang setting. Halimbawa, cinematic photo of a Victorian detective. Mapapansin mo ngayon na sa tabi ng larawan ko, may Omni Reference Strength Slider. Tinatawag din itong Omni Weight at ang default ay one hundred. Sa tingin ko, maaari tayong magsimula sa isang simpleng prompt, default na halaga ng one hundred para sa Omni Weight, at tingnan natin kung anong lalabas. Kaya ito ang pinakaunang test ko gamit ang Omni Reference. Ayos to, nakakabilib. Lalo na rito, nakikita ko ang malaking pagkakahawig sa original kong larawan. Makikita ninyo ang paghahambing sa screen. Ngayon, subukan natin ang ibang karakter. Direkta kong dinidrag and drop sa Omni Reference section ang isang larawan ng isang babaeng nakaupo sa cafe. Hindi ito perfect close-up shot at may suot siyang outfit na susubukan kong i-replicate pati muka at outfit niya. Nanatili pa rin ako sa style raw, kaya pagpasensyahan na. Nananatili rin akong nasa photorealism. Sabihin ko na lang sa prompt, fashion photoshoot but she's meditating. Medyo kakaiba. Sige, isend natin ito gamit ang default na value na one hundred. Sa press release, sinabi nila na kung gusto mong panatilihing consistent ang pananamit, dapat targetin mo ang halaga ng mga four hundred. Kaya subukan natin ito. Okay, sa mga resultang ito, napapansin ko na may kaunting kalituhan. Para sa iyong reference, ito ang original image. At nakikita kong hindi gaanong kamukha ang mga resulta. Kaya, sa distant face gamit ang default one hundred, nahirapan ito at tinaasan ko ang Omni Weight sa four hundred. Isa sa mga agad kong napansin ay naging mas consistent ang damit kumpara sa original image. Kaya palda, puting blouse, kayumangging sinturon. Kung gusto mong gayahin mismo ang pananamit ng iyong reference, kailangang taasan ang Omni Weight sa bandang four hundred.
Ang mukha naman, hindi masama. Pero inaasahan ko sanang mas kahawig pa. Siyempre, hindi ito isang close-up shot kung saan madali para sa MidJourney i-render ang Omni Reference, pero maganda pa rin itong test. Hindi posible ang mag-drag and drop ng maraming larawan bilang reference sa section na ito. Kaya, sa palagay ko, wala pa sa ngayon ang multiple consistent characters. Sinabi ni David na posibleng i-hack ito, pero hindi pa ito lubusang nasusubukan. Kaya hindi ko nasusubukan yon, pero gusto ko talagang subukan ang object reference. Para sa test na ito, i-drag and drop ko ang isang complex object. Mukha itong astronomical clock, pero mukhang mahiwaga, halos parang time traveler device. Isa itong complex object. Ang isinulat ko ay "Cinematic photo of a steampunk time traveler holding a multiverse meta time clock" at ginamit ko itong object bilang reference. At sa pagtingin sa object, talagang kahawig, lalo na rito, sobrang kahawig. Pero dito, napansin ko na masyadong malaki ang sphere sa ibabaw ng orasan. Sa halagang four hundred na OmniWeight, maganda ang kinalabasan. Pero mas maganda pa ang resulta sa default value na one hundred. Mas tumugma ito sa original na object na ginamit ko bilang Omni Reference. Maganda rin ito. Kaya ire-recommenda ko na maging maingat kayo sa paggamit ng OmniWeight. Oh. Sa mabilis kong test, napansin ko na mas mahusay ang consistency ng object sa default value. Gawin pa natin ang isa pang test para sa object consistency, para sa mga mahilig gumamit ng A I para sa kanilang product photography jobs. Kaya meron akong lata ng Coca-Cola at gusto kong magkaroon ng isang product shoot gamit ito. At para sa bahaging ito, hindi ko ito gagawing sobrang dali para sa MidJourney. Fashion photoshoot na may babaeng modelo sa isang studio. Hawak niya ang isang produkto. Hindi ko binanggit ang Coca-Cola dahil baka kunin pa ito ng MidJourney mula sa training data nito. Sinulat ko lang na hawak niya ang isang produkto. Yun lang, sige. Kaya halo-halo ang resulta natin. Dito, may konting problema sa kamay at sa mismong produkto. Gayon din, ito ay talagang sablay. Dito, mali-mali ang mga nakasulat sa lata. At dito, medyo mas malapit pero mali ang sukat. Kaya sa tingin ko, hindi pa ito ganap na handa para sa product photography, lalo na para sa pixel perfect, e-commerce na klase ng bagay. Mabilis ko ring itataas ang Omni Strength sa four hundred ulit at tingnan natin ang mangyayari. Samantala, habang nag-generate ito, mayroon akong isa pang vehicle reference. Isa itong napaka-espesipikong Mustang G T na may tenong gulong, ang sikat na Eleanor car na may kakaibang itsura. Cinematic photo ng sasakyan sa golden hour. Okay, sa tabi ng dagat. Itinaas ko ang OmniWeight pero hindi naman talaga gumanda ang resulta.
Para sa consistency ng object, hindi gumana ang ten gulong na Mustang sa default na Omni Weight. Binigyan pa rin ako ng regular na apat na gulong. Tama ang kulay at brand, so thumbs up para doon. Itataas ko ulit ang Omni Strength ngayon sa level na six hundred. I-run ulit! Ganun pa rin ang problema kahit mas mataas ang Omni Weight. Nakuha nito ang tamang brand at kulay pero nahirapan ito sa mas detalyadong aspeto ng produkto. Pero kapag nagbigay ka ng kaunting pahiwatig sa MidJourney na gusto mo ng Mustang na may ten gulong, bukod pa sa object reference, mas bumubuti ang resulta. Pero hindi pa rin ito nagiging ten gulong. Pakiramdam ko, hanggang doon lang ang kaya ng imahinasyon ng MidJourney. At sinabi ng MidJourney team na gumagana ang feature na ito sa mga nilalang na hindi tao. At syempre, ano ang pinakamagandang paraan para subukan ito kundi sa sarili mong aso? Sabihin niyo hi kay Lonnie. Sa apat na imahe sa grid ko, isa lang ang medyo kamukha ni Lonnie, pero ang iba talagang malayo. Susubukan ko ito sa mas mataas na values din. Pagkatapos itaas ang Omni Weight, mas gumanda talaga ang grid ko. Kaya may nakita akong isang magandang resulta dito. Mapapansin mo rin na kinopya rin nito ang dilaw na bandana. Kaya good job para sa MidJourney. At okay naman ang hitsura ng muka. Dito, mataas ang pagkakahawig. Kaya magandang resulta ito, maliban lang sa limang paa. Karaniwang hirap pa rin sa detalye, pero maganda ang consistency ng muka. Kaya masaya na ako. Kaya isa pang takeaway point. Kung gagamitin mo ito para sa mga alaga mo o mga nilalang na hindi tao, siguraduhin itaas ang Omni Weight. Okay. Kung gusto mong kopyahin ang kasuotan ng subject mo, inirerekomenda kong itaas mo ang Omni Weight value sa mga four hundred. Para sa consistency ng object, mas maganda ang resulta sa default value na one hundred Omni Weight dahil mas pumangit ang resulta ng itaas ko ito. Hirap pa rin ito sa mga hindi karaniwang itsura ng sasakyan. Kung hihingi ka ng consistency para sa kakaibang object, mainam na banggitin ito sa prompt mo para palakasin ang instruction mo sa modelo. Mas gumagana ang non-human subject references kapag tinaasan mo ang Omni Weight sa mga four hundred o mas mataas pa. At gumagana ito kasama ng stylization at mood boards at style references. Pero minsan, bumabalik ito sa photorealism, lalo na kapag may muka. Kaya para maiwasan iyon, kailangan mong taasan ang weight ng style mo. Pwede mong gamitin ang style weight para sa ganitong bagay. Sana naging kapaki-pakinabang talaga ang video na ito para sa iyo. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang malalalim na tutorials. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa hinaharap ng storytelling, i-click mo ito. At maraming salamat sa panonood!